Pre, napakain ko.
One down.
Ano ka tan? Sino? Ya. Ba't yung gano'n, no?
Ano po masasabi?
Hoy, balat ka pa rin. Ba't balat ka pa rin, pre? Tawag ka ni Orbin.
Yan na.
John, kamusta?
Pre, pre, pre.
Hoy, may pagkain naman sa bahay. Ano?
Balita ko, tinutugis ka doon ni Susan kanina.
Wala na, bati na kami.
Ah, bati na. Ano nangyari? Ano nangyari?
Eto, naipag-apir na nga ako eh. Apir. Aray ko, apir nga eh.
Panga.
Wala pa rin picture, pre. Yo. Titignan ko lang, pre.
May gagawin ka eh. Baba natin yan.
Wala.
Ano sabi mo, Yel?
Huli. Wala. Wala na. Sasapakin ko yan. Sasapakin ko yan. Sasapakin ko yan. Sasapakin ko yan. Patay.
Ayaw niya sa'yo.
Ba't, ba't ganito to, Bin?
Ay, puta.
Ano masasabi mo sa ginawa sa'yo ni Kevin?
Nangyari yun sa akin, sapakin ko siya.
Ah, ano ginawa mo kanina?
Kinurot ko.
Tapos, yun lang.
Yun lang.
Ah, may balak ka bang maging ganti sa susunod na mga panahon pa?
Oo, papatayin ko siya.
Wala eh, layo ko, pre.
Oo. Kung magiging butas ka. Ay, hindi ko alam. Ayoko.
Ano ka? Ikaw nga.
Ayoko, ayoko.
Ito nga. Ako na lang.
Ako nga, ako nga.
Okay, okay. Tanong mo, sagot mo.
Diyan na, dyan na. Anong bibili niyo? Potlong? Ma makakatim ba ako niyan?
Gusto mo ba?
Ay ayoko, ayoko. Si ate, interview na si ate.
<laughs> Pwede kanya bibili tayo footlong.
Uh, uh, kung magiging butas ka, ano ka?
Go, go, go. Project lang daw. Sabi yung project lang.
Ayoko, o dun. Dito ako nagagawa.
Yun, naikot ko.
Bakit? Bakit ano?
Sa film natin doon.
Hindi mo pa nalalaman? Sabi nga Bino.
Ito, game. Tumingin ka sa camera. Bilis na! Yan, yan.
Ano?
Ito na, ito na. Dito tayo sa labas. Dito tayo sa live. Live. Sige na, para, kasi tinatanong ko sa'yo.
Wala. Kasi wala na sabi niya ako.
Tayo malay. Si Wilmay, si Wilmay.
May, ikaw na lang, May. Hindi ka. Tara.
Dalawang tanong lang, Wilmay.
Ito na lang, May.
Ano ba yun?
Ito na, itatanong na nga eh.
Oh, magtanong ka na.
Dito ka nga eh. Oh, game po. Tapos po nakatingin po tayo sa camera po.
Oh, game, game, game.
Ayan po. Ayan.
Eh, di tanong mo.
Ito na, ito na. Huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Kung magiging butas ka, ano ka?
Yun, ano?
Ha?
Ah, ano ba?
Ano, butas sa ilong,